Sa aking pananaw po, tatlo pong dahilan kung bakit ako ay sinampahan itong impeachment complaint na ito. Ang una po, ang matinding galit ng hasenderong Pangulo sa pagkakatalo niya tungkol sa Hacienda Luisita. Ano po ba ang karapatan ng Pangulong Aquino na, magal na ikagalit sa, pamaha, sa pamamahagi ng Hacienda Luisita sa magsasaka? Ang lupain ito ay pinahiram lamang sa kanila. Inagaw lamang itong lupang ito sa mga ninuno ng mga kasalukuyang magsasaka. Halos anim na pung taon na pinakinabangan at pinagkakitaan nila ang Hacienda Luisita at pagkatapos ngayon ayaw na nilang isoli. Mister President. Halos anim na pung taon na pinakinabangan at pinagkakitaan ang Hacienda Luisita at pagkatapos ngayon ay gusto pa silang bayaran ng bilyong-bilyong piso na kapalit. Pangalawang dahilan, ang kagustuhan ng Pangulong Aquino na kontrolin ang tatlong sangay ng gobyerno at sirain pagkapantay-pantay ng executive, ng legislative at ng judiciary. Paggamit ng lakas at kapangyarihan para makuha lamang itong adhikaing layunin ito. <clears throat> Pangatlong dahilan, ang unti-unting pagmamaniobra at pagsakop ng kaliwa sa pamamahala ng gobyerno at ang kanilang nakikitong takeover ng ating bansa. Tila kaya ay hawak na hawak ni Ronald Llamas at ang kanyang mga kosa sa leeg ang Pangulong Aquino.
So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
I thought love was there, but now you're changing my
Yeah, yeah. Come on.
Before the Lord, I vote to acquit. Thank you.
Would you be very surprised if I say that I vote not guilty?
On the arguments presented and on the ground that the presumption of innocence has not been overcome, I vote to acquit the Chief Justice of the Supreme Court.
The Sandiganbayan junked the one hundred thirty million peso civil forfeiture case against the late former Chief Justice Renato Corona after ruling that the family does not have any ill-gotten wealth.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
Yeah, yeah, yeah. Come on.
Make me your radio and turn me up when you feel low.
Uh-huh.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Oh, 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 stereo. Oh, oh. So sing along.